Ayan po ito this video guys. At sira yung speed meter, speedometer natin, ano. Ayan, ayaw tumaas. Matakbo na tayo. Woo! And then sasagad natin siya ngayon.
Ginagawa mo.
Tignan natin kung aangat. Sira yung speedometer natin guys. Ayan, oh. Ayaw tumaas. Kaya kailangan natin palitan ng cable. Kaya kita nyo guys, oh. Pag tumatakbo tayo, dapat umaangat na yan. Pumapalo na tayo ng mga forty, sixty. Ayan, tingnan nyo. Ganyan pa rin siya. Ay, nako. Alam nyo ba, nakailang gastos tayo ngayon sa motor ko, no? Ay, nako. Pero ayos lang. Ayan, no? Tingnan nyo, ayaw tumakbo, no? Nung una, ayan, ah, nadali tayo ng ah, pako na D four. Ayan, nabutas yung gulong natin. Ang pumasok doon ay yung uh, mismong ulo ng pako. Grabe guys.
Nadali na naman tayo ng uh, pako.
Talagang uh, gusto kong pa-vulcanizing, patapalan ay wala nang solusyon.
Ang laki.
Kaya unang gastos natin guys doon sa gulong natin, Swallow ang pinalit natin doon sa quick tire na nakakabit. Swallow ang kinabit natin. Ang halaga ng ating gulong ay pumalo tayo sa gastos natin kasama na lahat ng kabit ay two thousand. Ayan, dalawang libo. Ayan, nakakabit na. And then, mga nasumunod na araw, at ayun na nga, ang nasira naman sa atin ay ignition switch, yung ating uh, susian. Nako, ang problema doon guys, hindi na natin masusian. Kaya ayun, nagpalit na naman tayo ng bago. Ayan, makikita nyo, ayan, oh. Nagpalit tayo ng bagong uh, ignition switch ng ating susian. Ayan, ang susian natin ngayon ay pa-Batman. Ayan. Magkano yon? Pumalo yon ng one one fifty. And then, nung nakabili tayo na ignition switch, eto na naman ang problema natin, yung ating uh, speedometer. Ayan. Nagloloko guys, paki, uh, tingnan nyo, nagloloko. Dapat pag tumatakbo ko ay umaangat na yan. Ayan. Palitin na rin natin yan. Ngayon, dahil wala tayong budget, <laughs> saka na natin palitan.
Oh shit, not good.
Ang problema na siguro nito yung uh, speed, speedometer cable. Kaya papalitan natin yon. Ayan. Ay nako. Ayos lang naman na gumastos tayo sa ating uh, pinundar na gamit, lalong lalo yung mga sasakyan, motor. Kasi alam nyo guys, napakalaking bagay yan sa buhay natin, yung ating mga sasakyan. Kaya ingatan natin, alagaan natin, gawin natin isang pamilya ang ating pinundar na sasakyan. Di ba? Kasi kung sa araw-araw natin silang ginagamit, lalong-lalo sa pagtatrabaho, di ba?
Sana all.
Napakalaking tulong, napakalaking menos kung sa commute ka, kung magko-commute ka. Lalo ngayon, kat, parang napakataas na ng pamasahe ngayon, di ba?
Abay oo nga.
Ipapamasahe mo, ipanggagasolina mo na lang. Kaya okay lang ako gumastos, walang problema yon. Medyo naka naka tapos naman na tayo sa mga binili natin, ayos na yon.
Ginagawa mo.
Kaya yun. At uh, susunod na gastos na lang. Susunod na gastos na lang. At kung ano man yung uh, sunod, uh, tulad ng gasolina, langis, yun na lang yun. Okay. At ay sharing ko lang guys yung mga nakaraang uh, nagka-problema tayo. Pero ayos lang yun, mahalaga maayos yung sasakyan natin. Uh, okay. Magandang gabi at uh, ingat tayo palagi. God bless. Bye-bye.